No, di kaya sa bumbero. Ayan, no. Buti nga nagka... Grabe. Nakababa kami, oh.
Mabuti umaga napansin ng pasahero.
Eh kasi ako po yung nakapansin na ako sa likod, sabi lang may naamoy ako. Sinabi ko naman dito niya, nga na kami. Tapos yung katabi, sabi, no, paakyat, dumidikit. Hindi naman ako naririnig. Tapos kung ano, may usok sa likod, may usok na, tara na, na tayo. Nagsitayuan na din sila.
Sabi, tinigil na nila, tinigil na nila dyan.
Diyan, tigil na nila eh, sa likod.
Ah, oo. Di kanya-kanya na kayong
Opo, kaya lang nasa likod kami, nahirapan kaming bumaba. Eh, may dalawa akong batang kasama. Tapos nabitawan ko pa to yung isa, bumalik ako. <laughs> Bumalik ako. Grabe, oh.
Nasunog yung bus.
Parang ayoko na tuloy sa Raymond.
Hindi pa ganito kasi walang tigil sila niyan.
Walang tigil sa kakabiyahe, no? O kasi kanina sabi, pinapahinga lang daw kasi kakarating lang. So meaning, galing pa sila ng Bicol.
Hindi umikot lang yan, ano?
So ang init ng ano, ng makina. Silong kami. Buti na lang may ano, oh, may mabait na tatay dito nagpasilong sa amin.
Papadala naman siguro kayo ng isang bus niya.
Oo, dapat lang, no? Paano naman tayo makakauwi?
Sa Bicol. Pumunta Naka-experience.
Ay, grabe. Tignan nyo ang nangyari sa bus na isus, may ano pa, usok. Ah, wala talaga, sunog. Wala na yung bag ng... Ay, sunog talaga.
Ito, video ako.
Wala na.
Nasunog lahat.
Ang patay.
Favorite ko yun na pajama.
Asan na ba yung inupuan namin? Ano, wala na talaga. Sunog. Wala na, sunog na. Wala. Wala na yung bag ni Angel. Wala na eh. Asan ba yung upuan namin? Ito yata yung 30.
Ito. Ay.
Kami yung 34. Ay, bungay. Oh, wala talaga. Wala na. Ah, dito yung damit ni Bibi, oh. Wala na, sunog. Ay ko na. Tara na, kay ma-disgrasya pa tayo dyan. Nasunog na yung damit ni Ashi.
Wala na akong bado.
Ano yung bado, ha?
Bakal na lang
Wala na yung mga ano ng anak ko, yung sapatos.
Bale, iipunin daw kayo po sa Calauag at doon magkakuan muna ha.
Takot. Ito yung bus.
Ano ito wala sete?
Wala kasi ito, oh. Yan, oh. Mm. Anak ko.
Kanina. Eh, na-delay tayo, mga madaling araw na tayo.
Wawa man ang mga baby na yan, oo.
Dapat may bumili ng gatas.
Nanghingi na lang ng pagkain.
Yun muna ang solusyon.
Oo, yun muna na ano naman, baby.
Gatas muna. Sa baba, ate. Dapat pala nagka...
O yung
Sa ano, sa opisina nila.
Iba, hiwalay na.
Pwede tayo dyan.
Bayan po.
O, bayan po, baka may gusto pong sumabay sa kanasal. Daw, ma'am, pwede daw, bayan.
Bayan.
Saka kahit sa Macdo, magpababa ka doon ka maghintay ng sundo.
Para makausad na kayo. Eh, bis nasa bayan.
Takbo ko ba itong laptop?
Na-rescue na kami. Basta ang duwa ko na bata to.
Pero hindi ko alam na kanya. Kuya, bakit masabay mo masurat?
Bebe.
Binigay kay Mrs. Mo, hindi may-ari.
Nasa rescue kami. Na-rescue.
So kasama niya pala na nakarescue.
Jacket namin nasunog.
Hindi niya alam na sunog kami na-rescue ko.
Saka yung shoes niya. Saka yung isang bag.
Ano sa na mapapili
Isang jacket lang yung suit lang ni Angel yung nakuha.
Subag na naman, ako na naman nakarescue.
Basa. Second transfer.
Hindi na nga ako nakaganyong kanina. At ako'y nga.
Ayan, tulog na oh. Basa ang damit.
Ano ba gulo? Alam nila.